Guys, kung napanood niyo yung nakaraang video natin, apat na speaker kinabit ko sa mono na amplifier. Ito. Kayang-kayang i-drive. Yung connection, series parallel. Ngayon, itatry natin dito sa hug amplifier. Yung connection nun, ganun pa rin. Di ko muna binago. Para titingnan ko lang kung yung isang channel ba nito ay mas malakas doon or magkasing lakas lang nun. Tapos mamaya, itatry ko yung dalawang speaker. Tig dalawang speaker, ito parallel ko. Kukunin ko sa left and right channel. Kasi kung napanood nyo yung video ko dati guys, yung sound test na ginawa ko, kayang-kayang i-drive yung apat na speaker. Yung speaker natin dito ay Crown, 6.5 inches. Yung nominal ay 20 watts, yung maximum 50 watts. Yung connection, series, parallel, para pasok yung impedance.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
So, ito try muna natin kabit sa isang channel.
Hi, I'm DJ Lala Banderas of 97.5 Love Radio Iloilo, and I support Jason Beats remix of Guimaras. Powered by Bonong Group. Sound check, sound check, sound check. 1, 2, check, check. Hi, I'm DJ Lala Banderas of 97.5 Love Radio Iloilo, and I support Jason Beats remix of Guimaras.
Guys, mas malakas to, yung isang channel nito kumpara dun sa dito. Hindi ko nga sinagad eh, kasi medyo ano na yung sounds, yung quality ng sounds niya. 24 lang. Eh, yung volume nito hanggang 30 yan eh. So, mas malakas to ng konti. Ngayon, itatry natin dalawang speaker sa left channel, dalawang speaker sa right channel. Yung connection, parallel. So, naikabit ko na guys, dalawang speaker na nakaparallel sa left channel, dalawang speaker na nakaparallel sa right channel. Tapos, yung tweeter, pinarallel ko na lang sa isang channel. Tapos, tingnan natin. Sa tingin ko mas maganda yung ganitong setup. Mas swak, mas kayang-kaya ng amplifier. Apat na speaker, tig dalawa bawat channel. Nakaparallel, 8 ohms yung impedance, kaya 4 ohms. Pasok pa din sa requirements ng amplifier.
Sound check, sound check, sound check. T,
Ang lakas.
We are united as one. This is Team Unity.
Yung ganitong setup, okay na okay. Maganda yung quality ng sounds. Isang tweeter pa nga lang yung nilagay ko eh. So, pwede ding dalawang tweeter, isa sa left channel, isa sa right channel. I-parallel mo lang sa speaker. Yung ginawa ko dito guys, ulitin ko lang. Nakaparallel yan kasi 8 ohms, dalawang speaker, nakaparallel, kinabit ko sa left channel. Dalawang speaker na nakaparallel din, kinabit ko sa right channel. Pare-parehas yung watts niyan, 20 watts yung nominal, yung maximum ay 50 watts. Swak na swak sa hug amplifier. Yun yung pinaka-safe na, kahit isagad mo yung volume. Pero ako hindi ko sinagad kanina kasi 25 pa nga lang eh, ang lakas na. Pero maganda yung quality ng sounds guys ha, hindi basag. So sa tingin ko, mas gaganda pa yung sounds niyan kapag nasa box na or nasa baffles. Ako kasi hindi ako guys nagkakabit ng mataas na watts. Ang gusto ko, yung maida-drive talaga ng amplifier. Sa tingin ko, kung ganitong setup, tatagal yung amplifier natin. Tapos yung speaker natin. Kasi pasok yung impedance niya guys, 4 ohms, 4 to 8 ohms. 4 ohms sa isang channel, 4 ohms sa isang channel. So, yun lang yung video natin guys. Na-share ko lang po sa inyo. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe and then pindutin nyo na din yung notification bell para pag nag-upload ako ng video, ma-notify po kayo. At kung maaari, likes nyo na din yung mga ina-upload kong video. Salamat sa inyong walang sawang panonood.
JBR. Powered by Porno Group.